Magugulat ka ba kung sasabihin ko may isang exercise na akala mo nakakatulong sa iyo, pero ang totoo, pinaiikli pa pala ang buhay mo paglampas ng 60? Marami sa atin ang lumaki sa ideya na kailangan nating maging malakas at matatag at ang pag-ehersisyo ay susi dyan. Pero habang tumatanda tayo, nagbabago ang ating katawan. Ang dati nating kinakaya, baka ngayon ay nagiging sanhi na ng mas malaking problema kaysa sa benepisyo. Naramdaman mo na ba ang sakit sa tuhod pagkatapos maglakad ng matagal? O kaya ang kirot sa likod pagkatapos subukang magbuhat ng mabigat? Minsan, ang sobrang sipag sa pag-ehersisyo, lalo na kung hindi akma sa edad, ay maaaring magdulot ng pinsala na mas matagal pa bago gumaling. O mas malala, baka maging dahilan pa ng paghina ng ating mga buto at kasukasuan. Nakakalungkot isipin na ang ginagawa natin para sa ikabubuti ay siya pa pala magtutulak sa atin sa kapahamakan. May sikreto tayong aalamin ngayon kung paano natin mapoprotektahan ang ating sarili habang nananatiling aktibo. Sa video na ito, tatalakayin natin ang tatlong uri ng ehersisyo na dapat iwasan o baguhin paglampas ng 60 dahil sa halip na makatulong ay maaaring makasama pa sa ating kalusugan at haba ng buhay. Pero huwag kang mag-alala, hindi lang tayo magtatapos sa mga bawal. Bibigyan din kita ng tatlong ligtas at epektibong alternatibo na makakatulong para manatili kang malakas, masigla, at higit sa lahat, masaya sa iyong pagtanda. Kaya siguraduhin mong panuorin mo ito hanggang sa dulo dahil may ibubunyag ako na baka sorpresa sa iyo at magpapabago ng iyong pananaw sa pag-ehersisyo sa ating ginintuang edad. Ang una nating tatalakayin, at ito ang isa sa pinakamadalas nating makita, ay ang pagtakbo o anumang high impact na ehersisyo. Alam kong marami sa atin ang mahilig maglakad o magjogging sa umaga at noon, napakabuti nito para sa ating puso at baga. Pero habang tumatanda tayo, unti-unti nang humihina ang ating mga kasukasuan, lalo na ang sa tuhod at balakang. Nariyan din ang ating mga buto na mas nagiging marupok at ang cushioning sa pagitan ng ating mga buto ay unti-unti nang nauubos. Tuwing tumatakbo tayo, lalo na sa matitigas na kalsada o sementadong daanan, ang bawat hakbang ay may lakas na impact sa ating mga tuhod, balakang at gulugod. Parang binubugbog natin ang mga parte ng katawan na dapat nating ingatan.
Ang patuloy na high-impact na ehersisyo ay maaari magdulot ng osteoarthritis, na isang uri ng pamamaga ng kasukasuan na nagiging sanhi ng matinding sakit, hirap sa pagkilos, at minsan ay permanente ng pinsala. Hindi lang yan. Madalas din ito nagiging sanhi ng stress fractures, lalo na sa ating mga paa at binti na nagpapahirap sa simpleng paglalakad. May mga nakaranas na ba sa inyo ng matinding sakit sa tuhod pagkatapos maglaro ng badminton o magjogging sa parke? Ito ang senyales na baka kinakaya pa ng katawan mo ang pagod pero nasasaktan na ang mga kasukasuan mo nang hindi mo nalalaman. Hindi ibig sabihin nito ay kailangan na nating tumigil sa pagiging aktibo. Ang punto ay kailangan natin maging mas matalino sa pagpili ng ating mga ehersisyo. Kailangan natin ng mga ehersisyo na magpapatibay sa ating katawan nang hindi tayo sinasaktan. Kung dati ay madali kang nakakatakbo ng ilang kilometro, ngayon, mas magandang maging maingat at mas pakinggan ang sinasabi ng iyong katawan. Hindi kailangang maging isang atleta para maging malusog. Ang kailangan lang ay tamang galaw na akma sa ating edad at kakayahan. Ang pinakamahalaga ay ang pagpapatuloy, hindi ang bilis o bigat. Sa halip na matinding pagtakbo, may mas magandang alternatibo tayo na makakatulong para maging malakas ka nang hindi isinusugal ang iyong kalusugan. Ngayon, kung ang pagtakbo ay hindi na advisable, ano naman ang pwede nating gawin? Huwag kang mag-alala, may napakagandang alternatibo tayo na sobrang simple at epektibo, ang paglalakad. Hindi lang basta paglalakad, kundi ang brisk walking o ang paglalakad na medyo mabilis na parang nagmamadali ka pero hindi ka naman tumatakbo. Ito ang pinakamainam na exercise para sa mga nasa edad 60 pataas at narito kung bakit. Una sa lahat, ito ay low impact. Ibig sabihin, hindi nito binibigyan ng matinding pressure ang iyong mga kasukasuan. Sa halip na bugbugin ang iyong tuhod at balakang, dahan-dahan lamang itong gumagabay sa mga parte ng iyong katawan. Ito ay ligtas at epektibo para palakasin ang iyong mga binti, ang iyong puso at ang iyong baga nang hindi nagdudulot ng pinsala. Pangalawa, madali itong isama sa iyong araw-araw na routine. Hindi mo kailangan ng mamahaling kagamitan o espesyal na lugar. Pwede kang maglakad sa inyong subdivision, sa parke, o kahit sa loob ng bahay kung malaki ang space. Kailangan mo lang ng komportableng sapatos at pagnanais na gumalaw.
Pangatlo, maraming benepisyo ang paglalakad bukod sa physical. Nakakatulong ito para luminaw ang isip, makakita ng mga magagandang tanawin at makalanghap ng sariwang hangin. Kung kasama mo pa ang kaibigan o kapamilya habang naglalakad, nagiging pagkakataon pa ito para makipagkwentuhan at mag-socialize. Hindi ba't masarap isipin na habang nagpapalusog ka, nakakabond ka pa? Para mas maging epektibo ang paglalakad mo, simulan mo sa 15 to 20 minuto, 3 hanggang 4 na beses sa isang linggo. Unti-unti mong dagdagan ang haba ng paglalakad mo hanggang sa makarating ka sa 30 to 45 minuto, halos araw-araw. Pero tandaan, huwag mong pilitin ang sarili mo. Kung sumasakit ang iyong katawan, magpahinga. Pakinggan mo ang iyong katawan. Tapos, ang layunin ay maging consistent, hindi maging superhero. Ang paglalakad ay hindi lang simpleng galaw. Ito ay isang commitment sa iyong kalusugan at kagalingan. Isipin mo, ilang hakbang lang araw-araw, pero ang epekto sa iyong buhay ay malaki. Mas gaganda ang tulog mo, mas magiging magaan na iyong pakiramdam, at mas magkakaroon ka ng enerhiya para sa mga activities na gusto mong gawin. Hindi ba at napakagandang simula yan para sa isang mas mahaba at mas masiglang buhay? Kung dati ay napakahirap para sa iyo ang bumangon sa umaga, subukan mong maglakad ng kahit 15 minuto lang. Makikita mo ang pagkakaiba sa iyong energy level at mood. Ang paglalakad ay isang tahimik na paraan ng pagpapahayag ng pagmamahal sa iyong sarili at sa iyong katawan. Tandaan, hindi ito karera. Ito ay tungkol sa paglalakbay. Ngayon na naintindihan natin ang kahalagahan ng paglalakad bilang ligtas na alternatibo sa high-impact exercises, dumako naman tayo sa pangalawang uri ng ehersisyo na maaaring makasama sa ating kalusugan pagtanda, at ito ay ang matinding pagbubuhat ng mabibigat na timbang, lalo na kung hindi tama ang porma. Marami sa atin ang gustong manatiling malakas at iniisip natin na ang pagbubuhat ng weights ang sagot. Totoo na mahalaga ang pagpapalakas ng ating mga kalamnan para sa ating pagtanda, lalo na para maiwasan ang muscle loss na tinatawag na sarcopenia. Pero ang problema, hindi lahat ng weightlifting ay akma sa ating edad. Kung dati ay nakakaya mong magbuhat ng mabibigat na barbell, ngayon ay iba na ang sitwasyon. Ang ating mga buto at kasukasuan ay hindi na kasintibay ng dati at ang ating mga tendon at ligaments ay hindi na kasing elastiko. Ang pagbubuhat ng sobrang bigat, lalo na kung may maling porma, ay maaaring magdulot ng seryosong pinsala.
Ang hernia, sprain, strain, at dislocated joints ay ilan lang sa mga posible mangyari. Isipin mo, subukan mo magbuhat ng mabigat na sako ng bigas, tapos biglang may masakit sa iyong likod. Hindi ba't nakakatakot isipin na ang simpleng pagbubuhat ng timbang ay maaring magdulot ng sakit na matagal mong dadalhin? Isa pa, kapag nagbubuhat tayo ng sobrang bigat, madalas nating hinahawakan ang ating hininga na nagpapataas ng presyon ng dugo. Ito ay lalong delikado para sa mga may high blood pressure o heart conditions. Hindi natin kailangan ng sobrang laki ng muscle. Ang kailangan natin ay functional strength, ang kakayahang gawin ang ating pang-araw-araw na gawin ng walang hirap at walang sakit. Tulad ng pagbubuhat ng iyong apo, pagdadala ng groceries, o pag-aayos ng hardin. Hindi mo kailangan ng bigat na makakapinsala sa iyo. Ang solusyon para manatiling malakas na hindi nagsasapanganib ng iyong kalusugan ay ang swimming o water aerobics. Ito ang pangalawang ligtas at napakagandang ehersisyo para sa ating edad. Bakit? Dahil ang tubig ay nagbibigay ng buoyancy na sumusuporta sa iyong katawan at nagpapagaan sa pressure sa iyong mga kasukasuan. Sa tubig, halos hindi mo mararamdaman ang bigat ng iyong sarili, kaya't mas madali kang makakagalaw. Para itong natural na physical therapy. Sa swimming, pinapagana mo ang halos lahat ng kalamnan sa iyong katawan nang walang matinding impact. Pinapalakas nito ang iyong puso at baga, pinapabuti ang iyong endurance at pinapaganda ang iyong flexibility. Ito rin ay isang mahusay na paraan para mag-relax at mawala ang stress. Para sa mga ayaw lumangoy pero gusto ang benepisyo ng tubig. Ang water aerobics naman ay perpekto. Ito ay klase ng ehersisyo na ginagawa sa mababaw na tubig, kadalasan may kasamang musika at coach. Masaya ito at madali lang sundan. Maraming senior citizen ang nag-e-enjoy dito dahil masarap sa pakiramdam ang paggalaw sa tubig. Kahit may arthritis ka, mas magaan at mas masakit ang paggalaw sa tubig. Hindi mo kailangan ng advanced swimming skills. Ang simpleng paglalakad sa tubig o paggalaw ng iyong mga braso at binti habang nakalubog ay may malaking benepisyo na. Subukan mong maglaan ng 30 minuto, 2 hanggang 3 beses sa isang linggo. Mararamdaman mo ang kaibahan sa iyong katawan, sa iyong energy, at sa iyong mood. Hindi lang ito ehersisyo. Ito ay isang paraan para mag-enjoy at magpalamig, lalo na sa init ng Pilipinas. At para sa pangatlong ehersisyo na dapat nating pag-ingatan, Ito ang tradisyonal na crunches o sit-up sa loob ng maraming taon. Ito ang itinuturo sa atin para palakasin ang ating core at tiyan. Ang problema, ang paggawa ng crunches, lalo na kung paulit-ulit at may maling porma, ay naglalagay ng matinding diin sa ating gulugod, lalo na sa lower back. Habang tumatanda tayo, ang cushioning sa pagitan ng ating vertebrae ay nababawasan at ang ating mga discs ay mas nagiging vulnerable sa pinsala. Ang bawat crunch ay nagiging compression sa ating gulugod na maaaring magdulot ng disc problems, pinched nerves, at chronic back pain. Naranasan mo na ba ang kirot sa likod pagkatapos subukang mag-sit up? Hindi lang yan. Ang crunches ay hindi rin ganong epektibo para palakasin ang buong core natin. Ang core ay hindi lang tungkol sa abs sa harap, kasama rito ang muscles sa likod, sa gilid at sa balakang. Kaya ang pagtutok lang sa crunches ay hindi nagbibigay ng holistic na pagpapalakas. Kailangan natin ng exercises na magpapalakas sa ating core nang hindi sinasakripisyo ang kalusugan ng ating gulugod na siyang pundasyon ng ating katawan. Ang isang malakas na core ay mahalaga para sa balance, posture, at upang maiwasan ang pagkahulog. Kaya ang pangatlong ligtas na alternatibo ay ang mga ehersisyo tulad ng chair yoga, tai chi o modified pilates. Ang mga ito ay nakatuon sa pagpapalakas ng core, pagpapabuti ng flexibility at pagpapahusay ng balance ng walang matinding stress sa gulugod o kasukasuan. Ang chair yoga ay perpekto para sa mga may limitadong mobility o hirap sa pagtayo. Lahat ng galaw ay ginagawa habang nakaupo pero epektibo pa ring pinapagana ang mga muscles. Tinutulungan nito ang pagpapabuti ng flexibility, pagpapalakas ng core at pagpapagaan ng stress. Ang Tai Chi naman ay isang sinaunang sining na kilala sa mabagal at graceful na galaw. Ito ay parang isang meditation in motion. Bukod sa pagpapabuti ng balance at flexibility, nakakatulong din ito sa pagpapababa ng presyon ng dugo, pagpapabuti ng pagtulog at pagpapalakas ng immune system. Maraming pag-aaral ang nagpapakita na ang Tai Chi ay napakabisa para maiwasan ang pagkahulog sa mga matatanda. Ang modified Pilates naman ay nakatuon sa pagpapalakas ng core muscles habang pinoprotektahan ang gulugod. Maraming Pilates exercises ang pwedeng gawin sa banig o sa reformer at may mga instruktor na sanay mag-adjust ng mga galaw para sa mga senior. Ang mahalaga, ang mga exercises na ito ay nagbibigay ng malaking benepisyo sa kalusugan nang hindi kayo nilalagay sa panganib. Ang pagiging malakas ay hindi lang tungkol sa pagbubuhat ng timbang, kundi sa kakayahang gumalaw ng malaya at walang sakit. Simulan mo sa paghahanap ng online classes o mga community centers na nag-aalok ng mga ganitong klase.
Pwede sa YouTube, marami kang makakita ang beginner-friendly videos. Subukan mong mag-umpisa ng 15 to 20 minuto, 2 hanggang 3 beses sa isang linggo. Ang mahalaga ay ang pagiging consistent at ang pagpapakita ng pagmamahal sa iyong katawan. Nakarating na tayo sa dulo ng ating paglalakbay sa mundo ng ehersisyo para sa ating ginintuang edad. Napag-usapan natin ang tatlong ehersisyo na kailangan nating pag-ingatan. Ang high-impact na pagtakbo, ang matinding pagbubuhat ng mabibigat na timbang, at ang nakapipinsalang crunches. Naunawaan natin na ang mga ito, bagamat may benepisyo para sa mga mas bata, ay maaring magdulot ng mas malaking pinsala sa ating mga kasukasuan, buto at gulugod habang tayo ay nagkakaedad. Mahalaga na maging maingat at mas pakinggan ang sinasabi ng ating katawan. Ang ating katawan ay hindi na kasing bata ng dati at kailangan natin itong ingatan ng may pag-unawa at paggalang. Hindi tayo napapahinga sa buhay, bagkus ay nagiging mas matalino sa pagpili ng mga gagawin natin. Ang ating pagtanda ay hindi nangangahulugan ng paghinto sa pagkilos, kundi paglipat sa mga ehersisyo na mas akma at mas ligtas para sa atin. Ito ang panahon para mas lalo nating pahalagahan ang ating sarili at ang ating kalusugan. At siyempre, hindi tayo nagtapos sa mga bawal lang, di ba? Binigyan ko rin kayo ng tatlong napakagandang alternatibo na siguradong makatulong sa inyo para manatiling aktibo at malusog. Ang paglalakad, lalo na ang brisk walking na isang simpleng ngunit epektibong paraan para palakasin ang puso, baga at mga binti nang hindi sinisira ang mga kasukasuan. Ang swimming o water aerobics naman na nagbibigay ng buong katawan na ehersisyo sa isang kapaligiran na malumanay at walang pressure sa mga buto at kasukasuan. Ito ay perpekto para sa mga may arthritis o hirap sa paggalaw sa lupa. At sa wakas, ang chair yoga, tai chi o modified pilates na siyang susi sa pagpapalakas ng ating core, pagpapabuti ng balance at pagpapahusay ng flexibility, lahat ng walang panganib sa ating gulugod. Ang mga exercises na ito ay hindi lang tungkol sa physical strength, tungkol din ito sa mental clarity, pagbabawas ng stress at pagpapabuti ng ating overall quality of life. Isipin mo, ilang minuto lang araw-araw o ilang beses sa isang linggo, pero may epekto sa iyong buhay pangmatagalan at napakalaki.
Mas magiging madali ang pagbangon sa kama, mas magiging masarap ang pagtulog sa gabi, at mas magkakaroon ka ng enerhiya para sa mga activities na gusto mong gawin kasama yung mga mahal sa buhay. Tandaan, hindi kailangang maging isang Olympic athlete para maging malusog. Ang bawat maliit na pagbabago ay may malaking epekto sa iyong kalusugan at kaligayahan. Ang pagiging aktibo ay hindi lang tungkol sa pagpapahaba ng buhay, kundi sa pagpapaganda ng kalidad ng buhay na iyon. Isipin mo na lang, mas makakapaglaro ka pa sa iyong mga apo, mas makakasama ka pa sa mga lakad ng iyong pamilya, at mas mag-enjoy ka sa mga simpleng bagay sa buhay nang walang iniindang sakit. Ang iyong katawan ay isang templo at nararapat itong alagaan ng may pagmamahal at pag-unawa. Huwag kang mag-alala kung hindi mo pa nasisimulan. Ang bawat araw ay isang bagong simula.
Hindi mo kailangan ng komplikadong plano. Piliin mo lang ang isa sa mga ligtas na ehersisyo na ito na sa tingin mo ay mas madali mong sisimulan at mas gusto mong gawin. Ang mahalaga ay ang pagpapatuloy. Ang bawat galaw ay isang hakbang patungo sa isang mas malusog at mas masayang ikaw. Gusto ko marinig ang iyong mga saloobin at karanasan. May mga ehersisyo ba kayong ginagawa na nakakatulong sa inyo o may mga naranasan na ba kayong pinsala dahil sa maling ehersisyo? Ibahagi mo sa comment section sa ibaba. Ang bawat komento ninyo ay mahalaga at nakakatulong sa iba na nagbabasa. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, pakipindot naman ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang tips at payo tungkol sa kalusugan at kagalingan sa ating ginintuang edad. Marami pa tayong pag-uusapan para sa mas magandang buhay. Tandaan, ang edad ay numero lang.
Mahalaga ay kung paano natin ginagamit ang bawat araw para maging ang pinakamahusay na bersyon ng ating sarili. Patuloy na kumilos, patuloy na matuto, at patuloy na magmahal sa sarili. Live your best life at every age. Maging malakas, maging masigla, at higit sa lahat, maging masaya sa iyong pagtanda. Ingatan ang sarili, mga kababayan.